Iimbestigahan ng Senado ang isiniwalat ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na may isa umanong dating opisyal ng gabinete na tumulong na mabigyan ng lisensya ang ilang iligal na POGO Hub. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, magpapatawag ang Senate Committee on Women and Children ng pagdinig at umaasa itong darating mismo si PAGCOR Chairman Alejandro Tengco para pangalanan ang dating opisyal ng gobyerno. Sinabi naman ni Senator Sherwin Gatchalian na hindi niya alam kung sinong dating opisyal ang tinutukoy ng PAGCOR. Gayunman, may mga pangalan umanong lumalabas na sangkot sa sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Sinabi ni Gatchalian na batay sa kanyang impormasyon, gumugulong na ang investigasyon ng PAGCOR at hamang tapusin muna nila ang kanilang investigasyon bago ilabas ang pangalan para hindi anya makasira ng tao. Hamon naman nina Senate President Francis Escudero, Senator Joel Villanueva at Senate Minority Leader Aquilino Pimentel the third sa PAGCOR, pangalanan na ang dating opisyal. Ayon naman